Lang yan, ngayon lang yan.
Ngayon lang, anniversary. Gusto lang natin masaya tayo. Gusto lang natin may isang Pilipino, isang madlang people na magwawagi sa araw na ito.
Yes, thank you po. Thank you.
Ang tanong, noong unang season ng Showtime, anong expression na naging iconic ang sinasabi ng ubod gandang si Vice Ganda tuwing hahawakan niya ang isang malalaruang cellphone bago siya magbigay ng komento? Matagal ka na bang nanonood ng Showtime?
Opo.
Ano yung sinasabi ni Vice Ganda pag may pinipindot siyang para...
May nag-text.
Sure ka na?
Opo.
For four hundred thousand pesos?
Opo.
May nag-text?
Sure na, sure na po.
Tama ba yung may nag-text?
Sure na, sure.
Tama ba yung may nag-text?
Sure na, sure.
Nanalo ka ng four hundred thousand pesos sa atin! Yehey! Yehey! Gloria! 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 Congratulations, Gloria! Gloria! Gloria, yan na! Yung ipinagdasal mo at pinaniwalaan mo mangyayari, nangyari today. Hindi isang daang libo ang napanalunan mo. Yun ang inaasahan natin ngayon, one hundred thousand. Pero lampas pa dyan. Apat na raang libong piso ang iuuwi ninyong mag-ina.
Thank you, Yahweh Thank you. El Shaddai. Marami, marami po. Salamat, Yahweh El Shaddai, sa mga biyayang dumarating ngayon po sa aming mag-iina. Salamat po, salamat po. Sa iyo lang po kami umaasa, Yahweh El Shaddai. Maraming maraming salamat po.
Ano bang mas mahirap, ate? Yung buhay mo o yung pinipigil mong malaglag yung pustiso mo? Ano?
<laughs>
Okay. four hundred thousand pesos. Utang na loob. Gamitin mo yung perang yon ng mahusay at matalino.
Opo. Opo. Yes. Opo, para po sa kanila po.
Diba? Pag-aralin mo yung anak mo.
Opo.
Alam mo, naisip ko nga kanina, sabi ko, what if hindi agad ibigay yung pera dun sa ano? Yung utay-utay para ma, kay, yung ma- ma-assure na, o, tong perang to, kailangan ipanggamitin mo to sa pagpapaaral. Ha? Yung, kaya syempre, we can't do that kasi pera nila yon, silang dapat mag-decide. Pero hanggat maaari, gusto namin kayo i-guide, please, bumili ka ng insurance sa four hundred.
Opo. Opo.
Yung pera, maglaan ka para sa edukasyon, pabalikin mo sila sa pag-aaral.
Opo. Opo.
Munting negosyo.
Opo. Promise ko po yan sa kanya.
Oh, talinuhan mo ang buhay.
Opo.
Diba? Kailangan nating maging matalino sa buhay. Talinuhan mo ang buhay, Magandang naka-move forward ka na sa mga hindi magagandang nangyari sa buhay mo.
Opo.
Pero wag na wag mong kakalimutan yung mga taong nang-api sa'yo.
Opo.
Huwag mong kakalimutan yung pangalan ng mga politikong nanloko sa'yo. Huwag mo silang iboto ulit. Sila ang dahilan kung bakit ang dami niyong gusto naming tulungan ngayon.
Maraming maraming salamat.
Actually, hindi naman namin obligasyon to eh. Pero bilang kapamilya ninyo, parang sama-sama na tayo dito, di ba?
Opo. Opo.
Pero please, huwag niyo kalimutan, may mga taong nanloloko sa inyo ng paulit-ulit. Huwag niyo nang iboto, okay? Thank you very much. God bless you.
Thank you po.
Ikaw din, ha? Maging matalino ka lalo na sa paggamit ng social media.
Yes po.
Maraming katali- maraming maraming katotohanan at kasinungalingan sa social media. Yung yung sobrang kasinungalingan sa paligid, dahilan, sanhi din yan at dahilan ng kahirapan ng marami. Huwag kang magpapa-manipula sa kasinungalingan bilang bata.
Yes po.
Maging matalino, ha?
Yes po.
Maganda ang pilik mata mo. Naka, naka-contact lens ka ba?
Hindi po.
Naka-false extensions ba yung pilik mata mo?
Eyelash lang po na.
Naka-eyelashes, di ba? Maganda ang pilik mata mo, pagandahin mo ang kinabukasan mo.
Yes po.
Please.